Hello, mga ka-Health Real Talk! Kung lupang sakahan ang sinasagasaan, kalusugan ng bansa ang binangga. Ang viral na video kung saan nahimatay ang isang magsasaka habang binubuldoser ang kanyang lupang sinasaka ay hindi lang kwento ng isang tao. Ito ay kwento ng kalagayan ng buong sektor ng agrikultura sa Pilipinas. Habang pinag-uusapan natin ang stress, trauma at epekto nito sa katawan, mas malalim pa ang problema. Hindi lang siya nahimatay sa sakit ng loob. Nahimatay siya bilang simbolo ng pagbagsak ng tunay na haligi ng bansa, ang ating mga magsasaka. At ang tanong, kailan masusugpo ang pagsasamantala sa lupaing sakahan? Hindi na bago ang mga eksenang ito. Taon-taon, daan-daang ektarya ng sakahan ang kino-convert bilang commercial properties o high-rise condominiums. At bakit? Dahil mura nilang nabibili ang lupa sa mga magsasaka na napipilitang ibenta. Dahil walang sapat na suporta ang gobyerno, kulang ang farm subsidies, irrigation, makinarya, training at market support. Dahil mas pinipiling mag-import ng bigas, gulay at prutas kesa sa i-develop ang sariling ani. Sa ibang bansa, alam nyo, ang mayaman ay ang magsasaka. Sa Pilipinas, <laughs> nababaon sa utang ang nagsasaka. Sa Japan, South Korea o Europe, ginagalang ang mga magsasaka dahil may subsidiya, may proteksyon at may edukasyon. Dito sa atin, ginagapang ang buhay, walang kasiguruhan at pinipilit pa silang ibenta ang lupa para mabuhay. Kalusugan, kabuhayan at kinabukasan, tatlong K na sabay-sabay na nawawala. Kalusugan, stress, depression, trauma sa mga magsasaka. Pangalawa, kabuhayan, nawawala ang lupain at oportunidad sa sariling ani. Pangatlo, kinabukasan, kung wala ng palayan, maisan o taniman, ano ang kakainin ng susunod na henerasyon? At darating ang panahon na ang Pilipinas ay pamumunuan ng mga politikong walang habas sa land grabbing, habang ang magsasakay wala ng lupa, wala ng ani at wala ng boses. Kung patuloy ang ganitong sistema, mawawala hindi lang ang mga bukirin, mawawala ang diwa ng pagka-Pilipino. Hindi progress ang tawag sa pagtatayo ng mga gusali kung ang kapalit ay pagkawala ng pagkain sa hapag ng bawat Pilipino. Hindi development ang tawag kung ang magsasaka ay kailangang mahimatay muna para lang mapansin. Ako po si Arlene para sa Health Real Talk. Have a nice day, everyone.